Hello, kaman ka. Ani Ademi Karon sa Gaisano Grand Mall Centro Mandawi akong madam nga si Manilin. Kay mo palit siya og mahalon nga bangko og lamisa para na siya'y handumanan sa iyang 13th month. So karon iyang gicheck ang bangko kung ligon ba. So maado na sa siya ani nga lamisa iyang check Kay nindot mon iyang gipalit. So karon iyang gipangutana ang ahente sa Gaisano kung free delivery ba gyud nga item. Ya niingon man gyud ang taga Gaisano nga free delivery gyud na mabisan pag ikaw among i-deliver sa inyong balay. Pag niya og bayad sa iyang gipalit ni ari na sa sa kitchenware kay palitan daw niya ang pinakamamahal niya nga si Georgie. Gipalitan niya og mahal nga tumbler kung nangita ka o pinakabarato o klasik-klasing gamit sa panimalay, arena sa Gaysano Grand Mall, Centro Mandawi. Makapili ka anytime.